Okay, magandang umaga mga brad, no? Ngayon po ay Women's Month, no? Magbibigay po tayo ng wheelchair sa isang beneficiary natin. Siya po ay mayroong breast cancer, no? Stage 4 po ang alam ko yung breast cancer niya. So, nandun po siya ngayon, nakaratay at nakahiga. So, bigyan po natin ng regalo na isang wheelchair po, no? Mula sa Wheels for a Cause team. So, tara mga brad, bigyan po ng regalo na wheelchair.
Luha, parang naipan ang iyong kandila.
Okay lang naman.
Init ay wala.
Brad, yung mga Muntinlupa Junior Police, isa sa mga aktibong miyembro ng Muntinlupa Force Multiplier. So, sila po nakatulong natin para sa paghahanap ng mga karapat-dapat na bigyan ng wheelchair. So, ng tulong po, no? So, tara, sino ang asawa?
Ito po. Ito yung asawa ko.
Sige, umaga mga brad, no? Magandang umaga, no? Merong may dala ang Wheels for a Cause team na wheelchair, no? So, anong ano ni ate? Ano pangalan ni ate?
Marian Pasco.
O, Mary Ann, no?
Marian.
O, Mary Ann. So, kamusta yung sakit niya ngayon?
Medyo ano po, medyo
Nasa anong stage na? Oh, stage 4.
Stage 4 po yung Breast cancer.
Breast cancer. So, kamusta yung gamutan niya naman ngayon?
Oh, gamutan.
Puro gamutan, no?
Po, gamutan.
So, kailangan niya ng wheelchair kasi maaring hindi na siya nakakalabas ngayon.
Po, hindi po, hindi nakalabas po.
O, kaysa buhatin natin, talagang obligado na isa-isa wheelchair para mailabas-labas man lang. So, kailan nagsimula yung kanyang
Kami ano, yung mga 1 year na eh.
Ah, di nyo na
Na bigla lang na stage 4 na agad.
Stage 4 na agad, no?
Nadamay na yung isa, dalawa na yung ano niya. Bale,
Ah, dalawang breast niya.
So, ilan ang anak niyo?
Lima.
Ilan taon na si Mary Ann?
41.
41. So, may regalo ang Wheels for a Cause. Kasama namin ang Junior Police.
Salamat.
Talagang nagtulong-tulong kami kung sino yung mga karapat-dapat talaga na bigyan namin ng regalo. So, puntahan si ate. Okay lang ba? So, tara mga brad, puntahan natin.
Di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan?
Morning.
Baka naman sa susunod na Habang buhay
No? Po, nasabi po sa amin ng Muntinlupa Junior Police, isa sa aktibo naming makasamang grupo po, no? Na meron ako yung stage 4 cancer.
Sige po.
Stage 3 breast cancer, no? So, kumusta ang gamutan naman?
Okay naman po. Eh, hinanto ko rin po kasi kapos. Nag-herbal na lang ako.
So, nung magkasakit siya, hindi na gano'n nakakalabas.
Hindi na, hindi na.
Hindi na po, no?
Kasi mahirap din siya maglakad. Kailangan ko pa ng alalayan siya.
Kailangan alalayan pa. So, talagang wheelchair ang kailangan para makalabas-labas talaga dito.
Makalabas na gusto niya
Oh. So, andito po ang Wheels for a Cause team. Sir Douglas, Mang Rosalyn, Sir Nico. Opo, opo. Ayan, para naman pag gusto niyo lumabas-labas ay naka-wheelchair.
Blessing. Very blessing.
Opo.
Makakalabas pa.
Also to you, huh?
So, pag nilalabas siya ngayon dito, bubuhatin, alalayan.
Alalayan, alalayan, alalayan.
Malalakad po. Tapos sasabayo po na.
Opo. So, yun po, ngayon po ay ano, no? Women's Month ngayong, oh, February 10,
Sa 10.
Oh,
Birthday niya.
no? So, advance happy birthday po.
yeah.
Ang regalo po ng Wheels for a Cause sa inyo ay isang wheelchair po. Sana po ay maging malaking tulong po sa inyo.
Ah, sobrang
So, maraming salamat.
Opo. So, mga brad, no? Kaunting tulong po, no? Mula sa Wheels for a Cause, kasama namin ang Muntinlupa Junior Police, isang wheelchair po, no? Meron din po kaming konting food pack, pagpasensyahan nyo. Lahat talaga ng bibigyan namin ng wheelchair ay may mga konting food pack. Pagpasensyahan nyo na, ha?
Maraming salamat po. Maraming salamat sa lahat ng
Bigay rin po ng Muntinlupa Force Multiplier. Kasama po ang Muntinlupa Junior Police ay nag-ipon-ipon kami ng mga barya. Kung saan ay kinakash namin yon at binibigay namin dagdag na tulong po sa inyo. Maliit na halaga pero sana po makatulong.
Apo.
maraming salamat.
Barya mo, kalusugan ko project.
Comes from many hearts, many, many hearts. Huh?
Ayan po, bigyan mo namin sa inyo. Thank you very much po sa inyo.
Maraming salamat. Thank you very much.
So sila rin po ng Muntinlupa Junior Police ang nag-ipon-ipon ng mga baryang yan.
Mm.
So, kung sakali po, pwede namin kayong dalhin doon. Alalayan natin, dalhin natin doon. So, ano, mag-oxygen, ha?
Mm.
Kailangan talaga na bantayan palagi, alagaan palagi dahil hindi kayang kumilos mag-isa ni ate. So, siyempre, hangad natin ang palaging ano, no, maka-recover, gumaling palagi. Kasi may anak sila, no, lima kanilang anak, talagang maliliit pa.
Pa.
No? Eh, kailangan sila ng kanilang mga anak. So, kami po ay Kasama kayo sa aming mga dasal na sana umigi ang inyong pakiramdam at sana gumaling po, no? Wala po isa aming kasama si Sir Ruel na yung po talaga palagi nagpi-pray sa amin. So, yan ang po pwede ko sabihin sa inyo. Lord, sana po ay makarecover at gumaling si Ate Mary Ann.
All the best, huh?
So, pasyal natin sa labas si ano? So, mga Brad, no, paupuin natin si Ate Mary Ann dito.
Di talaga inasahang magkagulo, magkagulatan, tahanan pinagpaguran, saan na napunta? Hindi ba pangako mo nung una, tiwala'y ingatan, baka naman sa susunod na habang buhay.
Kaya nyo?
Di ba pangako mo nung una, tiwala'y iingatan, baka naman sa susunod na habang buhay. At kahit nabago na ng oras, ang puso ay nabutas, ikaw pa rin sa susunod na habang buhay.
Salamat.
Ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.